Massage Oriental. Subscribe, like, and share para updated ka sa aking mga video. Okay mga lods, dito po tayo nag-massage. Extra income. Ayan. Di ito maklaro kasi nag-dim light lang. Pero tingnan nyo na lang guys kung sino ang gusto matuto mag-massage. Ayan. Tingin kayo paano mag-massage. Relaxation massage therapy. Ito dito sa mga itong mga Espanyol, mga Espanyola, mahilig sila ng massage. Ano sila? Lagi sila nagpamasahe. Kaya mapatok dito ang mga massage, ang mga spa. Patok dito, malaki ang kita. Kaya sa mga gusto ng may income, wag na kayong mag-aral ng mga four years course. Kung gusto nyo mag-abroad, mga ano lang, mga vocational, mga ganito, oh, massage, gupit, manicure, pedicure. Yan ang pinaka-demand dito sa abroad. Yan, malaki ang kita. May tip ka, may tip pa kayo pag ganado sa, sa inyo yung mga kliyente nako. Ang laki ng kita. Demand dito ang massage. Lalo na yung mga kulay ng buhok. Malakas dito. Kaya guys, ayan. Ganyan lang oh. Kailangan makukuha nyo yung mga puntos ng katawan. Matamaan nyo. Tapos malaman nyo kung ano, may stress ba siya, may mga lamig-lamig, malaman mo. Kailangan pabalik-balikan mo yun paghagod-hagod para matamaan siya, para masarap ang kanyang pakiramdam. Hindi kung hagod-hagod lang, kailangan map mapil mo din kung ano ang kanyang problema sa katawan. Kaya pag malaman nila na binalik-balikan mo yung problema niya, yung sakit niya, yung stress sa katawan, yan, pabalik-balik yan, ikaw na lagi ang i, ikaw nang kunin niyang masahista, hanap-hanapin kanyan. Hmm, gaya nito, yan. Itong dito, dan sa paa, yan, kadalasan talaga ang ma-stress yan, paa, kasi ito ang laging ginagamit. Yan, sa bandang talampakan, kailangan marunong ka mag, ano, hagod, at saka matutunan mo kung nasaan ang mga puntos. Ayan, o. Dinud- Hanggang dito na lang ako guys. Salamat. Thank you for watching.